Okay, ka-farmings. O ayan mga ka-farmings, ito yung itatanim natin. That is Jacob F1 Cucumber. So Green Seeds Corporation siya. And so ito po yung itatanim natin kasi matibay ito sa tag-ulan. So nakita ko lang kasi ito nung nagtanim ako ng pipino, tapos ibang variety yung tinanim ko, tapos yung tanim kasi ng iba ito. And yung sa akin kasi namamatay eh. Yung parang nagkaka-black leg. Pero yung tanim ng mga ka-farmings na katabi ko na ganito, maganda naman. So siguro I would recommend it kasi nakita ko naman na maganda yung ano. So yan po yung style niya. So bago po siya. 99% purity. Yan yung seeds, tapos yung germination, hindi yung germs. 85. And so hopefully maganda to. And so try nyo rin mga ka-farmings. So aside from Jacob, yung nakita kong isang matibay kasi is yung ano, yung Thunder, saka yung ano ba yan? Yung Sulin F1. So based on sa nakita ko lang po yan. So iwan ko kung sa ibang ano din, sa ibang location. Yan siya. And so i-comment nyo din dyan kung may na-observe kayong ano, para i-try natin, para sampulan natin. Sinabi ko nga kanina na based on observation kasi, well, of course, meron mga factors na pwedeng mag-affect dyan. Pwede yung climate, topography, yung soil, ganun, ano pa, climate, temperature, ganun. Maraming factors, pero dito po kasi is flat, saka yung sa Cordillera is medyo medium kasi yung temperature. So yun lang po mga ka-farmings. Bye bye.